Nagmamantika ang mukha tayo ngayon mga kanegneg. For today's video, meron tayong importanteng mahalagang pupuntahan.
And ta-da!
Look at that mga kanegneg, there are so many people over there at the backyard. <laughs> Speaking of, grabe, nagmamantika pa rin tayo until now. And dito kami sa may mesa, nagkakagulo na kasi hinahanap yung aming mga pangalan kung nandito ba kami, ganyan.
And
Legit ba kaming taga rito? <laughs> Hindi ba kami mga kolorum? Nakalista ba kami sa pabigas ni Mayor?
habang kami busy
Sa paghahanap namin yung pangalan, ayan, yung aking anak, ibinilin ko muna sa aking mama, ayan. And sobrang kawawa siya, awang-awa ako sa kanya habang tinitingnan ko siya kasi ang bait niya pag nandun siya sa lola niya. And pag nasa akin, grabe, napaka-maldita niyan.
Hi, Peng!
Pero ayan oh, kala mo kung sinong mabait. And dahil mabait siya, very good siya, ayan, may reward siya sa tito niya. Shout out sa tito Samuel niya. Ayan, na binigyan siya ng ice cream.
And dahil
May yayo pa siya dyan sa gilid. Dito muna tayo sa karamihang mga tao, ayan. Ganyan po kadami, isang barangay lang po yan namin.
magsisimula na rin po tayong pumila dito sa oras na ito. Sobrang init and lumalabas na yung ating mga mantika.
A few moments later.
Asa na yung mga bugas? <laughs> Yeah! Yeah! Eh! Ito na nagtatapos ang ating importanteng mahalaga for today's video. Yeah! Bye guys! Yeah! <laughs> For your info mga kanegneg, ito po pala ay pabugas sa Guihulngan City. Ibig sabihin ay pabigas. Uh, in Bisaya, pabugas. Ayun. Kung gaano kadami yung tao kanina na nakapila, gano'n naman <laughs> yung kabilis ng paglaho nila nung nakakuha na ng mga bigas.
And once again, ito pong pabigas na to mga kanegneg ay walang pinipili. Lahat binibigyan, mahirap, mayaman, basta may isang household ka, may family ka dito, eh, binibigyan ng limang kilong bigas, isang sako. Super hirap nga ako dyang iuwi kasi isang sako ba naman?
Kidding aside, super thankful naman kami dyan.
Look who's the happiest sa araw na ito ay yung ating mga habal-habal driver. Dahil sa sobrang dami ng pasahero, grabe yung pila or mga ano ng mga tao, sinasalubong na lang sila para makasakay.
And happy din kami para sa kanila kasi minsan lang din ito mangyari.
Ay, ay kung giapil ana ha.
<laughs> Ha?
Ay kung giapil ana.
Oh, wala na bugas. <laughs> Binuang mo na imuha kay duha mo na kabuo.
Ay, ino na gud tingog-tingog ni ko.